Welcome back! Dito sa ating channel, hatid namin ang impormasyon at kaalaman mula sa iba't ibang larangan, health at relasyon. Gusto ko ring ipaliwanag na gumagamit ako ng AI technology para mas maging malinaw at maganda ang presentasyon. Pero huwag kayong magalala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script at nag-i-edit para maibahagi sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Kaya huwag na nating patagalin, umpisahan na natin. Ano ang ampalaya? Kilala rin bilang bitter gourd, ang ampalaya ay isang gulay na may matapang na pait pero puno ng nutrisyon. Ginagamit ito sa buong mundo para sa pagpapababa ng asukal sa dugo, pagpapalakas ng immune system, at marami pang benepisyo. Hindi lang ang bunga ang kapaki-pakinabang, ang dahon nito ay mayaman din sa bitamina, minerals at antioxidants. 2. 10. Health benefits ng ampalaya. Bunga at dahon. Pababa ng asukal sa dugo, blood sugar control. May compounds tulad ng charantin at polypeptide P na tumutulong sa katawan para kontrolin ang blood sugar. Nakakatulong sa mga may pre-diabetes o type 2 diabetes at maiwasan ang matinding pagtaas ng asukal sa dugo. Pampalakas ng katawan, immune system boost. Mataas sa vitamin C at antioxidants. Tumutulong labanan ng sipon, ubo, at iba pang impeksyon. Lalo na ang dahon ay may mataas na nutrisyon para palakasin ang immune system. Pampababa ng cholesterol. Nakakatulong bawasan ang LDL bad cholesterol at pataasin ang HDL good cholesterol. Suporta sa puso at mas maayos na daloy ng dugo. Tulong sa atay liver support detox. May bioactive compounds na sumusuporta sa detoxification ng atay. Malusog ang liver at mas epektibo ang metabolism ng katawan. Anti-inflammatory, bawasan ng baloy, may antioxidant at polyphenols na nakakatulong bawasan ang pamamaga sa joints o muscles. Mabisa sa pananakit ng katawan o arthritis. Digestive health, tulong sa tiyan. Mataas sa dietary fiber, nakakatulong sa regular bowel movement at maayos na digestion, nakakaiwas sa constipation at bloating. Sigla sa intimacy, performance sa kama, kalusugan ng katawan. Nakakatulong sa tibay at sigla ng lalaki sa kama at pangkababaihang energy sa katawan. Pinapabuti ang circulation at overall vitality. Suporta sa menstrual health, pangkababaihan. Ang dahon ng ampalaya ay may mild effect sa hormone balance. Nakakatulong sa pag-regulate ng cycle at pagbabawas ng discomfort sa regla. Pampapayat at control sa timbang. Mababa sa calories at mataas sa fiber, nakakatulong sa control ng gana sa pagkain. Suporta sa gradual at healthy weight loss. Pampalakas ng cells. Anti-cancer properties, may compounds tulad ng momordicin at flavonoids na may antioxidant at anti-cancer potential. Pinoprotektahan ang cells mula sa damage ng free radicals. 3. Paano ihanda at kainin ang ampalaya?
Hugasan, hiwain, tanggalin ang buto, i-blend. Lagyan ng lemon o kaunting honey para bawasan ang pait. Ginisang ampalaya, igisa sa bawang, sibuyas, kamatis. Pwedeng lagyan ng itlog o lean meat. Pinakuluan, hiwain at pakuluan 5 to 10 minuto para mild sa tiyan. Patuyuin at i-steep sa mainit na tubig. Tea, hugasan at i-steep 5 to 10 minuto. Ginisang dahon, igisa tulad ng ibang gulay, pwedeng kasama sa itlog o tokwa. Smoothie salad, i-blend kasama ng ibang gulay o prutas. Simpleng 3-step daily ampalaya plan morning boost. Ampalaya juice o dahon tea bago kumain, dagdag energy at tuloy-tuloy na sigla sa katawan at intimacy. Lunch, snack, ginisang bunga o dahon, suporta sa natural na sigla at kalusugan. Evening, light dinner. Ampalaya tea o pinakuluang ampalaya, pamparelax at tuloy-tuloy ang energy bago matulog. Tanggalin ang buto at puting parte para mabawasan ang pait. Lagyan ng lemon o honey kung gusto mo at uminom ng sapat na tubig. Disclaimer! Ang impormasyong ito ay galing sa mga makakatotohanan na source, eksperimento at studies. Ito ay pangkaraniwang kaalaman at hindi pamalit sa medical na payo. Kung may seryosong kondisyon, kumonsulta sa doktor.